Ang Mushhushshu ay isang nakabibighaning nilalang mula sa mitolohiyang Babilonyo. Kilala bilang tagapagbantay ni Marduk, ang pangunahing diyos ng Babilonia, at kalaunan ni Nabu, ang kaniyang anak. Sa kaniyang pinaghalong anyo, taglay ng Mushhushshu ang mahaba at kaliskising katawan ng isang dragon, ang mga pangharap na paa ng leon, ang mga panlikod na paa ng ibon, at isang ulong may mga sungay na may dila ng ahas. Ang kaniyang pangalan ay nangangahulugang galit na ahas o marilag na dragon sa wikang Akkadian na naglalarawan ng isang makapangyarihan at misteryosong imahe. Isa siya sa mga nilalang na nilikha ni Marduk upang mapanatili ang kaayusan sa daigdig. Inilalang niya ito matapos labanan at gapiin ang mga puwersa ng kaguluhan na kinakatawan ni Tiamat at ng iba pang mga nilalang bilang sagisag ng kaniyang tagumpay laban sa kanila. Bilang simbolo ng kapangyarihan at autoridad, pinatitibay ng Mushhushshu ang papel ni Marduk bilang tagapagtanggol ng Babilonia at madalas tawagin ang kaniyang anyo upang tiyakin ang kasaganaan at katiwasayan ng lungsod at ng mga mamamayan nito. Ang larawan ng Mushhushshu ay ginawang walang kamatayan sa isa sa mga pinakatanyag na bantayog ng Babilonia, ang tarangkahan ni Ishtar, kung saan lumilitaw ito kasabay ng mga leon at toro. Ang tarangkahan ni Ishtar ay isa sa pinakamatibay na gusali ng sinaunang Babilonia na ipinatayo sa utos ni Haring Nabucodonosor Ikalawa noong humigit kumulang limandaang pitumpu't limang taon bago ipanganak si Kristo upang parangalan ang diyosa ng pag-ibig, digmaan at pagkamayabong, at upang ipagdiwang ang kadakilaan at lakas ng kaniyang lungsod. Ang maningning na tarangkahang ito ang hilagang pasukan ng lungsod at bahagi ng panlabas na pader ng Babilonia. Ito rin ang sapilitang daraanan sa tanyag na daan ng prosesyon, isang mahaba at malapad na abenida patungo sa sentrong seremonyal ng lungsod at sa templo ni Marduk, ang patron na diyos ng Babilonia. Bahagi ng tarangkahan ni Ishtar at ang figura ng Mushhushshu ay ngayoy nakaingatan sa Museo ng Pergamon sa Berlin, matapos itong matuklasan ng mga arkeologo sa simula ng ikadalawampung siglo. Bilang isang nilalang na hibrido, pagsasanib ng mga hayop at ng mundo ng mito, ang Mushhushshu ay isa sa pinakakaakit-akit na anyo sa mitolohiyang Mesopotamian, sumasagisag sa ligaw na lakas at sa tapat na paglilingkod sa kapangyarihan ng mga Diyos.